Tara, samahan niyo ako.
Yan, mapapansin niyo. Lugar dito. Ngayon lang ulit, wala ng snow. After ng ilang araw na napakalamig. Eh, ngayon lang ulit nag-negative. Ay, ngayon lang ulit umulan ng snow. Diba? Yan. Okay. So, yun. Grabe talaga yung ahon dun. <laughs> Ako lang yata yung nahihirapan dun, ah. <laughs> Kita nyo tumatama yung snow sa mukha ko. Pero yun nga, hindi naman ganong kalamig. Hindi ganong kalamig pero ah, umulan ng snow. Kasi talagang pag ganitong may strike, pag ganitong merong pag ganitong merong transport strike, wala masyado talagang bumibiyahe. As in talagang wala. Hindi ko alam, buti may nasakyan si misis kasi. Meron siyang pasok, meron siyang extra na trabaho. Tinawagan siya, binigyan siya ng schedule. Siguro for three days ata. Pero problema, bukas lalo wala siyang, baka wala siyang masyak-, masak-, masakyan papasok. Kaya hindi ko alam kung anong mangyayari. Matama sa mata ko yung snow pumapalo. Kaya mahirap yun. Kailangan nakasalamin ka pala. Eh, wala naman ako salamin. <laughs> Ayun yung dinadaanan natin. Mahirap po may dala kasi bumabaon yung gulong mo dun sa yelo. Ayun, may tram.
Pero, dalang. Walang tao. Buti may tram. Pero yung parang madalang ata. Biyahe. Simula dun sa bahay hanggang dito, isa pa lang yung nasasalubong natin o nasasabayan natin sasakyan or tram. Kahit bus, wala pa akong nakikita. Uy! <laughs> Grabe. <laughs> Ang hirap kasi <laughs> bumabaon yung bumabaon yung gulong natin sa snow. Naglagay na ako ng ganito sa leeg. Kasi <laughs> mga nakaraang araw, pumapasok sa katawan ko yung hangin. Pumapasok sa, sa loob ng jacket kaya <laughs> ramdam na ramdam. Hell. <laughs> Why? Pero <laughs> isa na rin to sa exercise tsaka syempre kahit pa paano matipid ka. <laughs> Makatipid ka kasi mahal, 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 medyo mahal din yung ah, tram, yung bus card, medyo mahal din. Magkano rin siya for, pero kung tutuusin, napakasulit nun sa fifty euro or something. Kung ako yung tatanungin, napakasulit nun. Bakit? Kasi anytime pwede mo siyang magamit. Pero hindi mo siya magagamit ngayon. <laughs> No choice ka. It's either maglakad, makisakay ka sa katrabaho, makisabay ka sa sasakyan ng katrabaho. Ganon. Pero yun nga. Yun, mabalik tayo dun sa tram. Ay, pangalawang tram pa lang yun. Nakikita ko. Actually. Pero bus, wala akong masyadong nakikitang bus talaga. Yun, mabalik tayo dun sa tram ticket. Which is, ah, salamat. Which is yung tram ticket is, kokos siya ng, basta less than sixty euro, good for one month. <laughs> Ay, hiningil ako. Yun, less than sixty euro, basta something ganon, or fifty-four euro na yata. Ah, grabe lamig. Lakas ng hangin.
Sulit na siya kasi bakit? Magagamit mo siya good for one month ng unlimited access sa lahat ng public transport. Huwag ka lang lalagpas dun sa zone C. Kasi pag umabot ka na dun sa zone C, iba na yung rate nun, iba na yung bayad nun. Kaya good for zone A and B lang yung bibilhin mo kasi mas mura. Tsaka kumbaga, yun lang yung sakop ng area na pinagtatrabahuan mo. Yun lang yung area, yun lang yung pwede mong marating. Hindi ka na pwede makarating sa mas malayo pa. Grabe. Kaya mas mahal pag uh, bumili ka ng ticket ng unlimited ng hanggang zone C, mas mahal. Kaya, yun. Pero tayo, dito-dito lang naman tayo. Mostly city lang naman. Hindi natin kinakailangan ng tram. Bike naman tayo. Kahit magka-strike. Huwag lang uulan ng tubig. Kasi pag umulan ng tubig, <laughs> wala tayong kapote. Grabe. Pabasa tayo. Hindi kagaya na ito, pag snow lang, okay lang. <laughs> Grabe. Though, ayun, simula nga nung last, last week, parang first week ng February, nagkaroon din ng strike. Pero, hindi na rin ako nagtram na. Mostly talaga nakabike na lang ako. Pero, ngayon, ngayon ko lang na-experience to yung ganito, yung naulan ng snow. Naulan ng snow tapos um, magbabike tayo. Na halos hindi ka makakita. Kasi nga, tumatama sa mukha mo yung snow. Tapos yung snow pa, um, parang medyo slushy. Medyo makapal. Para siyang shaved ice. Ayan, kung makikita nyo. So, wow. <laughs> So, ayan. Kung makikita nyo. Yun. Para siyang shaved ice. Kaya, ah, Pag tumatama sa mata, minsan nag-i-stuck, naiipon. Mahirap makakita. Oh. Pero yun, fortunately, hindi naman ganun kalamig. Pero yung hangin, buti na lang meron tayong panlagay dun sa leeg. Kaya hindi na pumapasok yung hangin dun sa loob ng jacket kasi <laughs> nung nakaraan, ang lakas ng hangin. Nagbabike ako tapos malamig, mataas yung malamig. Parang minus something, minus twenty pa yata, tapos malakas yung hangin. So yung hangin, pumapasok dun sa loob ng jacket. <laughs> Useless yung jacket, nararamdaman mo pa rin yung lamig. Kaya, yun, buti na lang meron tayong pang lagay sa leeg. Ingat lang kasi may mga dumadaan, may mga naglalakad. Siyempre, ingat pa rin tayo. Baka mamaya, masagi pa natin sila. Ayun, delikado. Maka-aksidente pa tayo. Dahan-dahan lang. Siyempre, dahan-dahan lang. Pero yun, maganda yan kasi hindi ganong madulas tong ganito. Ano, makikita nyo, mapapansin nyo talaga. Napaka-slushy ng snow. Ayan o. Ayan yung snow. Napaka-slushy niya. Kanina pa tayo bumibiyahe. Siguro mga ten minutes or seven, seventeen minutes na tayong bumibiyahe. Pero still, dalawa pa lang yung tram na nasa, na kakasalubong natin. Kahit yung papunta doon sa kabilang side, wala. Madalang, napakadalang yung biyahe. Ngayon, tingnan nyo. May bumibiyahe pero madalang. Pero chill lang. Ito lang tayo. Mamasyal. Diba? Hanggang, yun, sabi ko nga, yung pagbabike hindi naman bago. <laughs> Dati na rin ako may fat bike sa Pilipinas. Dati na rin ako may fat bike. Tapos, yun. Binenta ko din kasi pinabili ko ng P C. Pero yung pagbabike natin, <laughs> pagbabike natin sa yellow, first time lang to, ngayon lang natin. <laughs> Ngayon ko lang ginawa. Ngayon ko lang nagawa. <laughs> Sa day off natin, sa day off ko, punta tayo sa lake. Sana maganda yung panahon sa Sunday para makapaglakad tayo sa lake. Frozen Lake. Kasama natin si Missus Punta tayo sa lake. Ayun, may naglilinis or may naglalaglag ng mga bato-bato sa daanan. Kasi pag yan natunaw, madulas. Ah, kahit may edad na rito, nagbabike. Ayan. Ayan, yung delikado. Oh, yung sinasabi ko. Diba? Oo. Sa hangin, si nanay. Nagbabike. Yun yung isa sa, ito yung isa sa talagang public transport nila. Kahit na mga may edad na, nagbabike pa din sila. So, yun. Siguro hanggang dito na lang muna. Hanggang dito na lang siguro. Ah, lamig. Hindi naman malamig naman. Okay lang yung <laughs> napakalamig pero as in malamig talaga kasi malakas yung hangin. So yun, siguro hanggang dito na lang din muna. At maraming maraming salamat sa inyo. <laughs> Ang kapal kasi ng snow. Makapal na yung snow. So yun, siguro hanggang dito na lang din muna. Kasi medyo wala, dito na lang tayo sa may, pupunta na lang tayo dun sa parking. Muli, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa panonood at hanggang dito na lang. Tito Deej.